Ano? Oh, <laughs> bulan. Uy, yun.
Uy, ito na, ito na, ito na!
Yun, magandang gabi mga kadiskarte. Sa episode na ito ay mangingilaw tayo ngayon, no? Ah, mangingilaw tayo ng sari-sari ulit tulad ng dati. Siyempre, sugpo, alimango, lube, no, pasayan, hipon, at siyempre isda. Nais po pala namin magpasalamat sa ating mga taga-suporta at sa mga sumusuporta pa sa atin mga kadiskarte. Maraming salamat nga pala sa ating mga subscriber at ayun, awa ng Diyos mga kadiskarte. Nahit na natin ang one thousand subscribers. Sa tulad nating small YouTuber, masaya na tayo dun sa loob ng ilang buwan o isang taon. Awa ng Diyos at nakahit na tayo ng one thousand subscriber. Maraming salamat mga kadiskarte sa patuloy na sumusuporta sa ating video at sana'y patuloy niyong abangan ang susunod pa nating video mga kadiskarte. Maraming salamat pala kay Dance Tribe. Ayan, hindi ko na sasabihin kung bakit ako nagpapasalamat mga kadiskarte at basta maraming salamat kay Dance Tribe. Sa mga nais pong bisitahin mga kadiskarte, Dance Tribe po ang kanyang YouTube channel. Maraming salamat po. At yun, siyempre, tara mga kadiskarte, kasama natin si Kadiskarteng Rap, ayan o, ang ating taga-video. So yun, nais lang namin magpasalamat ulit sa inyo mga kadiskarte. At tara, let's go.
Hmm.
Ayun, dali.
Dahil siya mo daw. Oo, wala. Yun.
Yun.
Ah, parang uri siya ng ano, karas-karas.
Karas-karas.
Huli.
Huli ka. Kala. Hmm. Dalawa na.
Joke lang.
Paisa-isa lang yan mga kadiskarte. Pag naipon yan, dami yan. Mamaya, lubin. Yun, stay tuned lang. Thank you, thank you so much ulit mga kadiskarte. Awa ng Diyos, na hit na natin yung one thousand subscriber mahigit. Thank you so much po ulit sa mga walang sawang sumusuporta at sa patuloy na sumusuporta. Bali, ilang piraso pa lang huli natin mga kadiskarte na ano, pasayan.
Uy, laki oh.
Ano yan?
Mm-hmm.
Dali ah. Patay na yata.
Ay, patay na.
Patay na?
Patay na.
Sayang. Sayang, patay na mga kadiskarte.
Ah. Yan.
Sayang pa din yan. Sana? Nawala.
Dito sa damo, sa damo.
Tanggalin daw. Handa mo. Andito pa naman yung isda.
Sa kalat.
Wala na.
Oh.
Nakasuot na sa butas.
Nagmadli. Uy.
Butas na alimango pa kaya. Dukote daw.
Hmm?
Dukote, dukote. May bakas pa ka. Dukote mo.
Kailangan ko ito.
Dukote mo lang. Wala. Gulat ako sa'yo. Ano meron?
Isdang maliit.
Hmm.
Wala. Stay tuned mga kadiskarte.
Isda nakabaon dyan. Ayan o. Ito yung buntot niya mga kadiskarte. Yun o. Yan, pupukus yan o. Yan o. Isda yan o. Buntot niya o. Yan.
Hmm.
Try natin kung makuha natin. Kuha yan. Mga kadiskarte. <laughs> Kabisado natin niya pag lumabo eh. Dali yan. Yan o. Laking pasayan o.
Shoot oh.
Yan o. Yan, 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 yan. Yan. Hmm, kapay.
Mm.
Yun, dali yan. Hmm.
Laki. Oh, laki.
Saan?
Dito may parang pugad siya tilapia. Bago dito. Ang bu yung butas niya dito. Tapos mura yung ano niya.
Mura pa yung bagong hukay niya.
Mm. Tapos malabo yung ano.
Wait lang. Wait lang, sit lang ako ng kuhan. Magawa ko lang ako ng ano dyan nilas. Pa. Tingnan natin. Sa manda. Ayun.
Yun to.
Bagong hukay lang yan. Palagay mo.
Hmm.
Hindi nadukot na yan. Ah, nadukot na.
Ayaw ko lang to.
Tingnan ko nga.
Kung nadukot na yan.
Atin mga kadiskarte.
Ay, baka nadukot na ito eh. Malabo yung tubig kanina.
Hmm.
Malabo ba yung tubig niya?
Hmm. Tapos mura yung mga ano niya baga.
Naman. Siya kaya ito? Parang wala.
Oh, ito na, ito na, ito na! Ito na! Yun na, yun na, yun na, yun na. Ay.
Salamat po sa Diyos. Kalabas na pala. Hindi ko na mamalayan. Buti daw nasipit.
Sabi ko, gawa nung nangyari sa atin nung nakaraan to.
Ay, thank you po. Kagaya nung kailan ako.
Hmm.
Ayan o, may bagong hukay nga pala doon nakapo. Ayun o, yun. Tingnan mo. Tingnan mo putik dito.
Oo nga to.
Diyan.
Ba babae mo lang.
Teka, paano ka ito? Baka may isa pa eh. Lagay ko muna mga kadiskarte sa sako ah. Kaya baka masipit ako.
Babae to? Lalaki.
Sabi ko na eh, palabas na eh.
<laughs>
Talaga eh. Teka. Gulok na itong sundot ko. Pag kumalas ito, alimango ito. Pag kumalansing. Wala kasi na pansundot eh. Baka may nakalansing sa loob, kaya lang lalim talaga.
So yun.
Stay tuned mga kadiskarte. Tara, hanap pa tayo.
Sayang mga kadiskarte, laki oh. Aroma nga lang. Huwag kang aalis. Huwag kang aalis dyan. Mm. Huli yan mga kadiskarte. Laki niya no. Laki. Gadaliri din naman.
Lalaki ng kasama niya.
Lalaki. Gaganda ng hukay na alimango mga kadiskarte oh. Kaya lang ano, you know, wala nang laman, mabababa lang ang butas. Wala nang laman. Ito na mga kadiskarte, talian natin. Awa ng Diyos, buti nakuha natin. Pinaghandaan ko talaga to, dala ko ng liting, bago gloves. Tali, tali. one zero. Sana madagdagan pa, loobin. Mahirap kasi maghanap ng panali mga kadiskarte pagka may alimango nga. Kaya uh, nagdala na talaga ako ng liting kagaya ng sa atin na karaan rap, no.
Mm.
Hirap maghanap ng panali. Kung nandun ka sa gitna na alimanguhan tapos eh, may mahuli ka, wala kang panali. Naku. Tagal ng proseso mga kadiskarte bago ulit makabidyo. <laughs> Tagal. Alam nyo naman, mahirap din gumawa ng content. Lalo itong mga content natin mga kadiskarte eh. Talagang hinahanap natin maigi. Ah, magkaroon talaga tayo ng kwan. May papakita. Yun. Stay tuned. You know. Sayang mga kadiskarte, yung nakabaon.
Okay.
Hmm, makakatakas pa. Ayun, huli yan. Nakabaon lang yan. Hmm. Ah, rap, rap, butas rap. Abay. Sureball talaga to, mga kadiskarte. Ayun oh.
Aroy, wag mo kay.
Bagong hukay, malabo-labo pa. O palaka. Tingnan mo na yung bakas. Ayun, mga kadiskarte oh. Ayan oh. Yung bakas oh, tingnan mo, tingnan mo. Ayan, may bakas eh. Tingnan mo natin ebidensya. Ito po. Ayun pa, ito, ito, ito. Ibig sabihin, bago lang yan. Ayan. Mga kadiskarte. Awa ng Diyos. Sana malaki ito mga kadiskarte. Laki ng bakas. Ito. Laman, may laman, may. Dali ka. Guantes, guantes, guantes. Dali na naman, ining-ining. Alimango, sure to, mga kadiskarte. Kailangan natin guantes, guantes. May guantes akong dala dyan. Delikado kasi baka masipi tayo eh. May laman yan. Sa klase pati ng butas na yung mga kadiskarte. Basta ganyan. Kikita nyo naman sa ibang mga vlog natin. Oo, tayo laki ng bakas ng aso. Yun. <laughs> Ng bakas ng aso. Pagka ganyan, matik yan. Hmm? Ayun oh. Ayun, laki oh. Alimango. Laki ito mga kadiskarte.
Di mamaw.
Ito, pangkawit, pangkawit. Mababa ng butas mga kadiskarte. Bago pa lang gahukay. Hmm. Hindi kaya to, hindi kaya to. Hindi kaya. Mababa lang. Pangawit, no? Pangawit. Paano kaya ito? Kung hirap talaga pag wala tayo, hindi kumpleto ang kwan.
Laki to. Bagong baba niya, no? Bago pa lang nagakutkot. Ang laki, o bato. Bato yata eh. Bato yata eh. Limango talaga to eh. Okay. Ah, yan. Video, video, video. Mga kadiskarte. Mga kadiskarte. Pero sipit lang. Pero sipit lang. Hello. Oh, <laughs> yung pulahan. Uy! Uy! Huhu! Dali na naman mga kadiskarte. Ining, iyan na. Patay tayo dyan. Sayang. Putol. Wala na. Yun. Dali na yan. Hmm. Huh, two zero mga kadiskarte. Yan, salamat po sa Diyos. Dali yan. Liting. Liting, liting. Hindi rin kalakihan mga kadiskarte. Sakto lang. Sayang. Tanggal pa sipit niyo.
Baba lang.
Baba lang. Nakita mo naman yan, oh. Hukay pa lang, oh.
Yung bakas niya oh.
Laki, laki pala. Ang laki pala. Oh. Gulang eh.
Grabe.
So yun mga kadiskarte. Hanap pa tayo. Salamat po sa Diyos. Stay tuned. Mga kadiskarte. Oh. Yun oh. Hindi ko na alam kung malalim yan. Yun oh. Bakas yan. Ay, mababa lang. <laughs> Ay, wala pa lang butas. Bago pa lang. <laughs> Dali tayo ha.
Pinagkutkutan pa lang.
Parang tayo doon. Parang ka.
Hmm.
Yun oh, ito. Yun oh. Hmm?
Ayun.
Hmm?
Ano?
Pang ilang malalaki na natin ito mga kadiskarte. Hindi natin mabilang nung kailan. Laki din ang huli ko sa ilaw. Bali, hindi ko na na-videohan mga kadiskarte. Gawa ng wala rin akong kasama. Buti ngayon, awa ng Diyos dito si Kadiskarte Rap. Kaya naka-video tayo mga, mga kadiskarte. Isang gabi, halos ganito din kalaki. O malaki-laki pa dito. Pero malaki pa dito konti siguro. Laki din yun. Malaki din ang huli ko ng isang gabi. Pulahan din. Tsambahan lang din naman. Pa isa-isa, dalawa, awa ng Diyos. O ngayon, two zero. Salamat po sa Diyos. Pang-ulam na naman ito. Bali, di natin ito ibibenta mga kadiskarte. Ulam lang natin ito. Paborito ng aking mga inakay ito eh. Sana makahuli pa tayo. Isa, oh. Dalawa na yan mga kadiskarte eh. Salamat po sa Diyos. Maliit nga lang isa. Sana madagdagan pa. Let's go, hanap. Yan, putol na galamay.
Ito na yung huli natin pasayan, oh. Yung ilang piraso pa lang, oh. Awa ng Diyos.
Kung sakali mga kadiskarte na ano na wala tayong makitang butas o mahina ang pasayan, ah, uh, siyempre, alam nyo na. Ah, uh, see you next video yan eh. So, loobin. Pero video pa tayo, hanap pa tayo. Let's go!
Maliit ito pero pwede na yan. Yung huli. Yun mga kadiskarte.
So.
Mm. Sayang yan. Kuha yan. Ito yung buntot niya mga kadiskarte. Oh, yun oh. Yan, pupukus yan oh. Yan oh. Isda yan oh. Buntot niya oh. Yan.
Mm-hmm.
Try natin kung makuha natin. Kuha yan. Mga kadiskarte. <laughs> Kabisado natin niya pag lumabo eh. Dali yan. Dalawa, dalawa, dalawa.
Dalawa, dalawa.
Hindiin mo yung sikpa ko kasi pag kumawang ano yan. Yun, naka, naka, naiwan yung isa.
Ano na siya?
Oo, naiwan. Yun, dali yan. Andun yung isa, andun. Naiwan, nakita ko. Naglingas ang mata. Yun, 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 nakabaon oh. Eh, yan.
May patay na.
Ah, patay na. Hindi ah. Ah, yun nga. Timbuang siya, eh. Naipisa yata eh. <laughs> Dali yun, ay. Patay na yung buhay pa pala yun. Diyan ah. Diyan sa gilid, nagakuan. Kuha. Eh. Ba, dami na yan. Kung pagsamasamahin to lahat mga kadiskarteng kuha natin. Kasama yung alimango, mahigit isang kilo na to.
Wala na.
Mhm, kalpas. Kalpas, mga kadiskarte. Mhm, kalpas ulit.
Yun mga kadiskarte, hanggang dito muna ulit ang video na to. At syempre, maraming salamat po ulit sa inyo at especially dun sa mga sumusubaybay lagi sa ating video. At syempre, sana nagustuhan nyo ulit ang ating video mga kadiskarte. Huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe, pakilike at share. At yun, salamat po sa Diyos. See you next video mga kadiskarte. Let's go! Uwi na!